What's up mga kabakyard? Habang nagbibisita ako dito sa manukan, may nakita ako. May nakita ako sa ating mga alagang Rhode Island Red. So dito yung kulungan nila. Ayan yung kulungan nila. Habang kausap ko kanina yung kapatid ko, kakasabi ko lang na hindi pa rin sila nangingitlog. May nakita ako sa ilalim. Sa ilalim ng ano nila, itlogan. <clears throat> Ayun oh. May nakita ako. Shoo, shoo. Ayun oh. Meron na pala silang itlog, dalawa na oh. <laughs> Sa wakas nangitlog na rin sila. Ayan yung mga inahin ko. Ito yung mga materyales na gagamitin ko pampadami. Sana soon magkaroon ako ng incubator para magparami. Kala ko hindi pa sila mangingitlog kasi namatay yung tandang ko dati na nagkakasta sa kanila. Itong mga tandang na to, ito, yan. Dalawa sila, nakalabas yung isa eh. Tatlo yung nilagay ko dito na tandang eh. Sa siyam na hen. Siyam na hen, tatlong rooster yung nilagay ko. Yung mga rooster na to eh, alam ko hindi pa sila nagkakasta eh, kaya hindi ko pa ina-expect na mangingitlog na sila eh. So yung itlog na yan nandyan. Yung itlog na nandyan, siguro eh, pang food trip muna yan. Hindi pa naman yan siguro fertile eh.
Kaya pang food trip muna yan, no? Kaya pambenta kapag mayroong gustong bumili. Nandyan yung pugad nila o yung nilagay ko na itlogan nila. Kinalat nila yung mga dayami na pinaglalagay ko eh. Ayaw nila dyan mangitlog, gusto nila pala dyan sa ilalim oh, dyan sila nangitlog. <laughs> Dalawa na pala. Itong isang to mukhang bago pa. Bagong itlog pa lang. Brown egg. Meron na tayong brown egg mga kabakyard. Uy, ito bago rin. Kanina lang ata itong mga to. Ito medyo mainit-init pa. Sa wakas, nangitlog na rin. Napakagandang blessing yan sa akin. Makakapagsimula ng magparami.